Para lang dito, tutuk ke implak. Lain ini, pari. Tutuk ke implak selain ini. Belum tahu ya, itu karena. Belum mati nyo, ya. Yan. Eh, hipo, no? Press na press. From dagat. barangnya mana ha? Barang sisi gyan. Sisi gyan. Sisi gyan, bunda. Yan nga. Ayan nga ni, nandyan na yung bula, no? Yan na, oh. Yay, pag-gabi na. Ganun din doon, na. Kaya, yeah, guys, sarap dito. Sarap, the best. Herp, oh. Pilig <laughs> Ay, bossing! Ayun. Bossing! Bossing! Kala ko. Ayan na, nagsama pa, oh. Kala ko nalasig ka na, bossing. Patwa, pato yung dala. Kala ko, bossing, nalasig ka na. Saan mo yung huli yan? Inuwag ko muna, sir. Baka... Puta na, ang laki ng baril mo, ha? Oo. galing ba ito sa taas, sir? Sa pinaglabanan? Doon. Bumaba ka muna niyan. Putik. Nakamotor kayo? Nakamotor. Bulbulan tiyan pa ka niyan, eh, pare. Dito muna kayo o alis na kayo? Ano ka mo, sir? Mangungurin tiyan mo babalahibuan na muna muna namin po sir. Ah, sige. Ako. Ngayon tayo kayo hipon. Ako mo. Di sa minyo pag naka saan kayo mo muna yung... dito. oo oh saan, dito po sir. The sama ano no. So... Tali mo muna. Tali mo lang yung pa, Aano, pare. Ano unahin mo? Papatayin mo muna mong ore. Ayun. No? Medyo matatagal lang kami sir, mga 3 hours po lang. Sir. Ay, po kayo na. <laughs> may... Pang uwi kayo sir. hipon Pwede, pwede. Hindi, eh, tali mo muna. Tali mo kami muna. nang bala dyan. Yes, yes, yes. Idol. Kapatid mo to, nakamukha ano? mo eh. Ah. Yan, no? Nagdala pa kami ng, ano, ng native na manok. Yes! Sinang, sinangle, sinangle, no? Sinangle, sinangle natin dyan. Right, guys, oh. Macho, asarap mo. <laughs> sarap mo yung tulak dyan. <laughs> Yummy. Ilan oras na kami hindi nakakapag-Facebook or nakakapag-chat sa mga pamilya namin dahil walang signal. Talagang experience na walang cellphone yung parang yung unang panahon Yan, no? Tali mo yung dito na lang talay mo muna dito, oh. dito Harap, sarap mag camping dito ano kasi pangalan? bagong? Tuklas. bagong tuklas river sa, sa Subic no? Subic Subic Zambales no? Kawag uh, City San Martin San Martin Kawag City San Martin Kawag? Kawag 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 Barangay, si Barangay Kawag ano si Buboy to so, eh, si Buboy Dabon. the best Woy, woy, selamat kasih woy, ha! Luto tayang sale ini. Ya lah, sale. Sale, kajan! Sampai abe aku, kailangan ngerito tangi ebon. Kalahkan pulutan. <laughs> Yang ka mag magmalang, para. Lamang sateng katawan. Happy Pahingga ini. Magmalang ka, po. Tamang kukabuka, <laughs> si <kasi> katamu, <yuri>. woy. <laughs> Apa? Eh. Ipinacan, Eh, kanan-kanan lho. <laughs> Salah, <lah. laughs> <laughs> na, laga ka, luha pirito talapin. Laga pe. yun. Wala <laughs> niyong plus lighting kain na. Eh? Hindi <laughs> <Ne? hastos> e? <hastos> e? <hastos> Kita pa, e, ayun yung siya Kita e, pa. Kita e, pa. E. al musal Apa ini begi yang kaya ini? BG yang payapak, payapaan? Apa? Sampai mauna-muna yung itlog bago yung manok Apa? Kena pulutan Nah lupa tak Apa tak? Kita akan natin yung mga basura natin Para hindi nakasira sa kalikasan Kaya sa mga nagka-camping dyan, ganito yung gawin nyo. Pag itaas ng salat, pag dumi kayo. Walang neto nga. Gabi mo na yung pwede ba? Ayun ba lang, sisigyan mo. Sisigyebun. Sisigyebun <laughs> ba? Ay, daba ka nyo rin mo. Siya, kaya yung mga kayo makakakita na sisigyebun. Sisigyebun. Ano yung kwento? O yung kwento? Bago pinalakwari? 29. O kaya tamang 30 ang mga asagurado. Aray! Kaya tamang water polis, masang tingin ka nung karo? O? Oh? 3 hours yung biyay. 3 hours yung gaya, lakar. 3 hours? O, lakar. Bugok eh. Ay, dala. 3 hours, parang matagtag na rin eh. O, milo ko yun, milo ko. <laughs> Kasi ako pa. Ay, pare, 3 hours. Basta di ako nito. Kaya waterfall siya ka, Wala mo masa dito. Mayroon mo niya. Ay, yung hari mag na ka. Na? mag na o, ka. Wala mo naman yung gebo, no? <laughs> yung gebo, layang asin. Alaya ka na. Layang asin. Kulang yung pinanom, e. Malat ka. Damamang kang bulak. Paimya nga na ko, bulak. Hahaha. Ay, karton pa na. No? Karton. Hmm. Yan, makain yan. sip sipan mo yung karton. Pwede ka lang ya rin, dipotong hindi po tang kanya namin makain. Kahit tang tinuging papel. Diyan, makain yung ya mo yan. Ang pepa gusto mo. Dala nung, nung aldoldo mo, ano yung kanyang kanan. Ang gaya siguro dinala na eh. Ang gaya siguro 100 years old, Ayang 100 years old, miras ko. Alayin nga yun, ay layang kaya lang asin, pare. At least mo lang ako tamig kasakit, pare. Alam? Kasakit ka ba to? Oo, nang makabusit naman. No? Alam, <laughs> <laughs> kasi pa mga pangwanan mo, malasa lo. Oo. malasa lo, pare. Yung yun, ay lasa. Ay lasa. Kiniin mo yung lasa, oh. Yun, oh. No? Ayun, ma. Alam, nang kaya ka na yun kayo. Tara nga, duwapuraitan mo ko po. Bawala na, hindi ko kasi, kinakit pa ikaw ko rin may pwet doon at nung niyata ang gilin may baos kinakit pa na ako kumulang kailangan na namin magpakulo ng tubig kaso wala na kami ibang kasirola ah. yung kanin na sinayang namin lalagay namin sa plastic kaya no ah. boy scout buti na lang may siplak lasa yung siplak ko. <laughs> pag take out <laughs> ang galing ka talaga ganito alam eh. ito lang boy scout kami oh Palmura tak <laughs> pakulo na namin yung ano yung tubig para isa na lang pa mo yung tubig namin no? ito na lang hindi naman kaya ka Bigyan na natin ang royal ang <laughs> damalasa ali pare pa pabukal niya, pa, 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 maanda nung karin karta niya pabukal pamulbul ha ha ang May abay ka sa ang tuka, kaya hindi ako may bugko, may bugbibokpok. Yan ang duro ko ko pa. Hindi ka sa ang tuka ko. Oh, diskarte lang, <laughs> magam, dugal <Di> na paano bu? Haloglog na paare, kahiko maakapantalo? Na, na? Parang lamito, <laughs> toto, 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 ini? toto, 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 Kailalam, kailalam. Ano kaya ano? Ay, hindi na tayo makakita. Wala akong... Nakakalalihan ka po, tabi talusad ka sana. Pare, kaya hindi kumagaling. Ito Pare, hindi Kaya pala alanghanin ka muna, Berteng. Pare, hindi nang alanghanin pa rin. Pare, hindi talusad ka kaya trending ha. Na? Trending. Pare, hindi nang mag-trending. Tayo, mayroon ka ba, sir. Wala akong bakser, bleph yan. Oh, ano? ka. Sakit? Sumalanda ka. Sige. <laughs> Sumalama <na> ko <ka>. <laughs> po. Tignan mo. Tignan mo. Sumalanda. Sakit. May makakakit? <laughs> ano? Nga so. ano? Ay, ngaso. Ano? May inyulo lang kayo. May lang paro. Meron ba? Meron naman niya Kabago to, hindi naman sila ata, sila. Apin, apin. Yung, yung aso, yung aso. <coughs> <Shhh>. Meron. <coughs> Maliliit. Meron pa rin. Yung... Ano yan, nalimasag? niya. Ay, oh, naman. no? Oh. Ay, oo. Oh. Ayun, no? Ay, oo, oh. oh, nga. May Ba, lang, ano yan? Salita niya ako. Ano yan? Ano Ano Kasi <laughs> lang kami. Lambal. Sambal! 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 Sir. Sorry, sir. Masarap yan ah. Ayun, eh, masarap po. Buhunog, no? Sente pa kayo? Oo. Sente pa kayo, no? Gawin niyo na ito, sir. Para ano? Baka na yan. Huwag niyo nang mayara, sir. Baka talaga, boy! Boy! Ano sa plastic? Plastic yan. Ano? Ano ba? Hindi, titiretso na namin sa kawali yan eh. Ayun. Mas mayroon. Sige, plastic na lang. Tare, luto ka na ngayon. Wow! Sige, pare. Lagi mo plastic yung ebon. Royal, tang royal, pare, para may mo. Royal, royal, royal. Pero royal, dalawa <laughs> yung royal. baba lang lang yung royal yan. Kuli mo yung royal, kuli mo yung royal. Kuli mo yung royal, kaibigan. Yan, yan. Matamis yan, matamis. Ano <laughs> <Royal>. mo <laughs> Yan, papakulo lang namin yan. Harap oh, ko sana yung gold, sir, sa, wala, sa ano? coke Para wala, inimil lang namin yan. Sprite. Surprise, sprite. Surprise, sprite. sprite, sprite. Hindi, wala tayo yeah. sprite. Kaya yeah. royal. Yeah. Royal. royal tayo, royal. Salam. Wala no, papakulo na. Alam mo na, sir. Alam mo, sir. Parang Sige, wala ka, sir. Sige, pwede. Sige. Babalay buhay na namin mamaya. Yan, no? Alright. Malita tayo pala. Sabi-sabi na yan. Paano? Yan, no? Ayan ang ano. Ayan, the best. Bagong, bagong tuklas. Ito yung bagong tuklas. Tatalon <laughs> yan. Kabayan mo yan. O, di na may bang bawang. Parang kang bawang eh. Ano no, Ayan o. Eh, hipo no. Fresh no? Press na press. From dagat. Sariwang-sariwa. Sariwang-sariwa. Ayan o. No? Eh. royal.

na? Sa bukid ang maraming palakas. Oo, oh, sa bukid lang yan. Yan, no? Royal, luto royal. Ina, luto na. <laughs> uh, na, oo. Oh, Anong hindi kasi walang sprite, eh. Sprite talaga yan, kahit wala nang ano yan. O, salamat nga, may royal, eh. Kasi oh, royal. May alak pa, eh. Baka alak rin yung talaga yung namin yan. Kung wala lang royal, Alfonso yung malalagay dyan. Alam, sir. Tagay ako sa sana, pambahay. <laughs> Sige. Oh, sige, nasa baso, Ayan, yung baso, yung baso. Mo. Yung baso niya kanina. Ayun oh. Ang daw, papayain eh. Tagay mo, tagay mo. All right, kumukulo na. Ay ay ay. Ah, uh, datang Madagol? May lobster. To... No? Oh. Eh <laughs> no, ini siya nang royal lo. Sini royal. Ih. Ito Paro ko. Ay, tama tigman natin. Ay, parang lang tayo pa, pare. Alilo. Ang ha? Lutong Royal. Oh. Mm. Tabalo ha? Diyan mo natin na matabalo dyan.

Ayun mo yun, pare. Eh, mayumulala mm -hmm. oh. wow. may umulala si Arroyo yan. O? Ito ay kaya. At yung aftertaste ng bawang. O, kasi may itong abawang. Isip mo na may ay, itong bawang. At ito yun. At lula. At ito mo kaya. Guys, taubusan kami ng butane. Kunti ka lang pumutok. Kaya ngayon, bibili kami. Dinamin namin alam saan yung pagyat. Ito. Ano? Ano? sunog oh, ka. Malikas. ka. lang mga asam sa ang Naigalit ka. O oh, yan, habi ako. May kasali na kami. Pagbalik na kami ka na Dahi, thank you. Thank you. O oh, diba? Ayan o, no. oh, pagkatas namin bumili Ayan, pabalik na kami dito sa may river habang iniintay namin kumulo yung tubig, ayan. Yung nga nila pangyebo ng ponting le. Pero <laughs> ano? Hinda. Pakanta na. Ito yung native na galing kila Buboy, ayan. Bumbulan taan na eh. Tama ba siya pa mo, pare? Yes, time check. 9.30. Yan <laughs> na, 9.30, hindi pa maluto yung sali yung manok. Sumay <laughs> po. Hmm. Ayan. Medyo marum eh. Pero malinis yan. <laughs> Marami lang tingnan. Mga masiselan at maaarte lang. Kaya kayo nagkakasakit dahil masiselan kayo. Yung yeah. magic grass po ito. Uh -huh. Magic grass. Magic grass. Lemon grass. Eh. Yeah. Hey. Eh. Mm. Nyaman na oh, nyaman ni magluto. Nakita <laughs> ko umuusok na. Naamoy ku na ang tanglad. Ya, ah, ah. Ito no. Oh. Oh. Kita Tatak mantaya pak Tayo ba tabalog yang pamalita kaya kayo. Hmm. Barangnya mana? Laksan apa ya? deg medanum? Bagi saya Bisa nih Danum ya? Ah, alright, alright. Bayar musan dengan kami bukas. Mangku pa? Lanuk. Sabah. Go. Patah ni mungkin di set tu lah. <laughs> set <laughs> Ay, Lala. Ate, nilupin siya. Ito, kadagol na. Matuntun na ako mo. Ate, nakay. <laughs> Dala yung Emily ako itang lawang. Sabi niya ka, loko kami. Dinda ka, takiri ba yung liya? Takiri ba yung Good night. Good night. <laughs> Good night. Good night. Dito wala yung siyak to. Sarami, sarami. Tubing yung siyak Sarami. Ayun, may press ko pare. Ayun, may press ko. Ayun, sige na nga yun. Sa akin wala yung siyak Ay, good night na, good night! Alright guys, matugtod na kami habi ako. Baka at nakano kagising na. Pachete din tayo ang kawarang natin man tumalad. Sige, buto. Ayun, last na. Ay, timid ka ba Di ba rada <laughs> ako Alright, kita-kita tayo ulit bukas ng umaga. Maraming part to. Part 1, part 2, part 3, part 4. Ang buka video na to. Alright, God bless. Bye!